Ngayon mga idol, ituturo ko sa inyo kung ano ang ipinagbabawal na teknik para mabilis na lumambot ang karne. Ayan, papaya lang ang sekreto ko mga idol. Una, kunan nyo lang ng buto mga idol. Ayan, hiwain nyo lang ng ilang piraso mga idol, tapos kunan nyo ng buto. Ayan. Kapag ano, malinis na, wala ng buto. Ayan, kunin nyo lang lahat. Tapos, mikos-mikos na yan mga idol. Haluin nyo lang ng mga ano, mga kahit dalawang minuto lang mga idol. Ayan. Ang karne pala mga idol ay tapos ng hugasan. Ah, pagkatapos niyan mga idol, huwag nyo nang hugasan ulit kasi mawawala yung ano, yung dagta ng ng papaya mga idol. Ayan, yan yung sikreto ko mga idol para madaling lumambot yung karne. Tsaka hindi na rin pala ako nagmarinate dyan kasi nagmamadali ako mga idol. At parang medyo ipit sa oras mga idol eh. Ipit yun oy. Ayan, ayan mga idol. Tapos pag matapos nyo na imikos-mikos mga idol, pwede niyo nang kunin isa-isa yung papaya. Huwag nyong huwag nyong ihalo sa pagluto yung papaya mga idol. Maliban lang kung native na manok, masarap yan ihalo sa masarap haluan ng papaya mga idol. Ayan. Kinuha ko na yung mga ano, tapos nagumpisa na nga ako magluto dyan. Ah, tapos ah, wala nga wala ka, wala kasing mataas na sandok, kaya nag-D I Y na lang ako mga idol. Yan, hiniram ko pa yan sa ano. Hiniram ko pa sa kaibigan kong witch. <laughs> Ayan na nga pala mga idol, ayan oh. Yan na yung karne. Ayan, ipapakita ko sa inyo mga idol kung ano ang ano, ano gaano kalambot na yung karne. Ara o perte kahumok mga idol. Tanawa. Tanawa mga idol, perte kahumok. Humok kayo.
Tanaw sa
No, di ba? Humok kay na mga idol. Mo na ako ginaingon sa inyo nga sekreto nako mga idol para unsaon pagpahumok sa sa karne mga idol. Uh, tanawa mga idol ha. Tingnan nyo mabuti mga idol. Napakalambot ng karne. Tsaka hindi umabot ng isang oras pagpapakulo ko dyan mga idol. Ayan. Ganyan nakalambot ng karne. Ayan oh. Oh, di ba? Napakalambot na ng karne ng ano, manok. Yung puting manok mga idol, yung dito sa amin kalang tawag. Ah, dyan nga pala idol, ako yung naimbitaran nila para magluto sa kanilang kasal mga idol ng kaibigan naming si Ruby Muhay mga idol, isang content creator. Ayan na nga oh, umabot na yung, nakaabot na yung ikakasal at pinainom na sila ng tubig pa, uh, ano daw yan nila, pamahiin na nila mga idol. Pinaunang painumin yung lalaki, tapos babae, tapos balik na naman sa lalaki mga idol. Yan daw yung pamahiin nila dito eh.
Tapos ayan, naghaghag na sila ng ano dyan, mga pamilya nila. Tapos upo na sila kasi hapon na yan mga idol eh. Ayan, mga kaibigan niya mga idol. Isang content creator din yan mga idol, si Ruby Muahe. Ayan, yakapin nyo ang kanyang channel mga idol. Tsaka salamat po sa pag-imbita sa amin. Hindi ko rin alam na mag, isa rin pala ako sa magbibigay ng ano, mensahe mga idol. Uh, kumbaga wala ko nakasagang diha ba. Uh, wala na lang nako gitas anang akong istorya sa ilaha ug akong message sa ilaha mga idol kay kabalo ko mga buotan man sila nga mag-asawa mga idol o kaya rin nila lampasan ang mga trials nga moagi sa ilang kinabuhi. Ang ako na lang giingon sila mga idol para mas paspas ang akong istorya. Uh, lig-unon lang ninyo ang inyong matag usa og kanang kanang taason lang nato atong pasensya, tapos magminahalay niya ah uh, yun sa ni kanang og kinsa ang masuko mao na lang ang magpaubos ang isa ka pares mga idol. Tapos wala na nako gitas-an mayo kay kabalo ko gigutom na ang kaslunon unya gigutom na pud ang kadaghanan. Mao to nga ako na lang giputol ang akong istorya para dili kayo taas ang akong mensahe kay basig nag, naglagot na nagtanaw sa akong uban baka gigutom na. O mao na na sila. Ako na lang gipaspasan akong istorya para makakaon na. Ara na, daghang salamat sa pag-imbita sa mua sa inyong special day o daghang salamat kay kami ang inyong gipaluto. Para mga una, mga una daw sila. Ayan, at busog na nga. Mabubusog na yan sila mga idol kasi ano, kakain na. Ayan, maraming salamat mga idol, hanggang sa muli. Ayan oh.